So yan po yung ilawan namin mga kapising. Oh. Ganyan po kami magpailaw. Kapag ka inarihan na po namin yan, tatali kami kapag kakalmada lang. Pero pagka maalo naman, pwede namang di tumali, kaya lang padyak kami ng padyak kasi lumalayo, mapadpad sa alon. Ang tendency nun, mabulabog yung silong. Kaya kung hanggat maaari, tatali talaga kami niyan. So ayan kami, nakakailaw, nakakasindi na rin kami ng ilaw. Para mamaya pagdating ng Pangulong, diretso bawas na lang ng ilaw sa ilawan para makaarya na. So ayan yung silong niya mga kapising. Ito. Itong pula na yan nasa gitna, yan yung isda yan. Ito naman lupa to. Ito yung lupa. So ito yung area natin mamaya. Kunti lang yung silong niya. Tiyaga-tiyaga na lang talaga to. So ayan. So ito yung ginagamit namin mga kapising pagka mag-spot kami sa mga ilawan namin. Sinisilip namin talaga sa ilalim kung walang bahura. Tulad yan, malinis po yan. Kasi malalaman mo yan pag may bahura, kung may magpula na makita mo dyan. So yan, malinis po. So mamaya, arihan natin to. Subukan nating i-video kung kaya natin. Kapag inarihan pala namin yan mga kapising, ang ginagawa namin, tatali kami. Kapag kalmada lang naman, para iwas sa bulabog sa silong. Ngayon, dahan-dahan yan siyang magbawas ng ilaw. Saka kami naman ay nakakailaw na rin. Hanggang sa maubos yung ilaw niya mga kapising. Kapag wala na siyang ilaw, bibitaw kami at aalis yan siya. At kami na yung kukulungin. Kulungin kami ng Pangulong. So kami yung maiiwan para makulong na lambat. So masilaw masyado yung ilaw niya. Sakit sa mata yung ano, silaw ng ilaw.
So, bali tatlo lahat tong light boat namin, mga kapising, no? Bawat grupo namin, tagtatlo yung light boat. Ini-spot namin yan, mahigit isang milya yung pagitan. So, ayan mga kapising, oh, bawas na yung ilawan natin. Ayan, nakaarya na mga kapising, oh. Umikot na yung pangulong. Kinukulong na kami. Kulong na kami mga kasalanan. So ayan mga kapising, no, dito na tayo sa loob ng lambat. Nakulong na tayo ng pangulong. So ayan yung pangulong namin. So di makita dito yung pataw ng lambat. Ayun, oh. So yung ilawan natin kanina, nakalis na. Liwanag ng buwan, no? Yan yung kalaban ng mga mangingisda, yung buwan. Liwanag. So ayan yung mga pataw ng lambat mga kapising. Ito na may unggoy. <laughs> So malapit na kaming palabas sa lambat mga kapising. Maya-maya lalabas na kami. So, doon yung catcher. So aryada sa ilaw to. Itong inarya natin. Yo, nakalabas na tayo ng lambat mga kapising. So, palayo na tayo sa pangulong. So, ganun lang po yun mga kapising kung paano kami umarya sa ilawan namin. Paano kami maglagay ng ilawan. Ganun lang kasimple. So, hanggang dito lang muna yung video ko mga kapising at medyo inaantok na tayo. Maraming salamat ulit sa panonood.